Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Tignan nyo daw mga misis, baka nandito yung mga mister nyo. Parang nag-graduate na. <laughs> Ba, napakarami naman. Ganyan pala. <laughs> Panalo. Marami nga rin naman. Mahilig sa manok ano. <laughs> Baka andyan yung uncle ko ah. <laughs> Klaseng manok. Aba, napakarami naman nila.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Bakit naman? Talaga? Uy, ganda naman ni ate. Umal.
Hindi totoo yan.
Kunwari umal daw. Ah.
Bola lang yan.
Oh, kinakabahan si ate ah.
Kaya ikaw, nakaside lang.
Ah, pagsalita naman pala.
Nga, aga-aga, pinagtitripan mo ko ah. <laughs> Ang aga mo na mag-vlog, kuya.
Buti na lang.
Alas 6 pa lang.
Parang mukhang mabait si ate ano. <laughs>
Pinagpa-practicean ko pa naman kumausap ng tito.
Ay, lala.
我勒个擦，这么屌！
Importante, napatawa si ate.
哎呀，厉害了，我的哥！
Hmm?
Ginagawa mo.
Ay, sagwa. Ginaya. Hindi naman gumana.
If isa akong pagkain, anong pagkain ako para sa'yo?
Ko.
Isa kang adobo.
Isang adobo. Wow.
Bakit?
Lagi ka kasing may toyo.
Akala ko masarap. Yun pala. Manginginom.
Wow naman!
Graduation day na nila.
Wow! Wow!
Sa wakas, nakagraduate na. Hakot award pa. <laughs> Ay, grabe. Medal nila, bote.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yung may laman sana. Eh, wala nang laman yan eh. <laughs>
Hindi totoo yan.
Di la isa. Napakarami pa. Ba.
Ginagawa mo.
Pinakyaw mo na, idol ah. Klase-klase. Ha.
Wait a minute. Who are you?
Importante. Nakagraduate ka na. <laughs>
Gia, kailanman hindi kita pagtatalsikan.
Anong kakatawa?
Pagtatalsi ka na, pagtataksi lang.
Nagkakandautal ka na, ang salita mo na.
Kinakabahan si Idol ah.
Stephanie, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinitipan kita na kanyang bahay, aking bahay, na may bahay.
Ah, meron pa. Ano daw? Garambol-rambol na.
House and lot ang gusto mo, ha?
<laughs> Baka.
Aba, hindi.
Hindi si Stephanie. Ulit, ulit. Stephanie.
Pero may mga ganyan pinapractice ano.
Stephanie, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan,
Ay, nautal lang talaga siya.
tinitipan kitang maging aking bahay.
Uy, uy, sana all!
Nako! <laughs> Mas malala. Ah, ayusin mo kuya.
Tinitipan kitang aking maging bahay.
Nako! <laughs> Baka bahay niya talagang gusto ni Idol. <laughs> Malala.
Basahin mo na nga.
Mabuti na lang. Mabait si Father. Okay na yan.
Stephanie, sa harap ng Diyos at ng kanyang sambayanan, tinitipan kitang maging aking may bahay.
Moment nila yan eh. Oo.
Sa harap at ginhawa,
Ah. Sa hirap?
sa hirap at ginhawa, sa dusa at ligaya, ikaw lamang ang aking iibigin at itatanging karugtong ng buhay ngayon at kailanman.
<laughs> Harap pa. Ah. Uy, sana all. Wow.
Itong singsing
Itong singsing
ay ibinibigay ko sa iyo
ay binibigay ko sa iyo, Eric,
bilang tanda at sangla ng ating tapat
bilang tanda at sangla ng ating tapat na
na pananampalataya
Pamamantala.
pananampalataya
Alam.
pananampalataya at
at namamalaging
Kaya kanina lalaki, babae naman.
namamalagi pag-ibig.
Tawang-tawa na si Idol.
Nako, idol. May lock na. Aba. May malupit. Wala na. Makakascore si idol. Ha. Nakuha niya. Ha. Nag-CR mo na. Isbon tasapin mo.
Doc, ako po yung pasyente mo last year.
Ah.
Oo, naalala ko. May problema ba?
Itatanong ko lang po sana, Doc, kung pwede na ako maligo.
Grabe naman. Isang taong walang ligo. Hanggang doon lang po muna natin panonood ba, Idol. Maraming salamat po sa muli niyo pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Ferdinand Basilio Tina Cebu, Idol Benjamin Basilia, maraming salamat po sa suporta. Idol Yuken Jun, maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat din po sa suporta, Idol Jun Sunga. Maraming salamat din po sa panonood, Idol Loreto Castro, Idol Choco Kinabuhangin Davao City, maraming salamat po. At shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Tosa, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Rose ng Australia, Idol Marlon Bactol, maraming salamat po. At kay Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.
Gia, kailanman hindi kita pagtatalsikan.
Ano makakatawa?
<laughs> Pagtatalsikan o pagtataksilan?